Wowowin. Kim, ikaw muna. That's your camera. Kim, ilang taon ka na?
seventeen po.
seventeen. Nag-aaral ka?
Opo, sa Saint Dominic po, grade eleven.
Saan? Grade eleven. Ilan kayo magkakapatid?
Ah, nag-iisa lang po ako.
Ah, nag-iisa ka lang. Sige, sino kasama mo? Pakilala mo.
Pinapakilala ko po ang pinakamasipag kong mama, si Mama Vian.
Nanay Bian, welcome po. Musta kayo?
Hello po, Kuya Will!
Ano gusto niyo sabihin sa maganda niyong anak?
Um, anak, napaka-bless namin ng papa mo kasi ikaw yung binigay naming anak kahit na nag-iisa ka, napakabait mo kasi responsable kang anak. Sana hina- hinangad ko sa Diyos na makatapos kang pag-aaral kasi yun lang yun lang ang yun lang ang yun lang ang, ma- ang tanging maipamana namin sa iyo kasi hindi naman tayo mayaman. Yun lang kasi ang edukasyon. Kahit saan ka magpunta, dala-dala mo yun. Yun lang, anak, at sana lahat ng pangarap mo matutupad. At mahal na mahal ka namin ng papa mo.